Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay magagayuma gamit lamang ang ritual na ito? Yung hindi siya mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Yung sobra siyang mai-in love sa'yo, kahit gaano pa siya kabisi, ikaw palagi ang uunahin at first priority niya. Kaya kung gusto mo na ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent talaga ang paniniwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya at maglagay ka rin ng kaunting asin. At sabay mong balutin ang asin at ang luya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At saka ilagay sa kahit na anong plastic na meron ka ay pwedeng gamitin. At dalhin ito kahit saan ka man magpunta, pwede ilagay sa bulsa mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo itong ilagay sa punda ng unan mo. At uunanan mo ito at paniguradong siya ay mai-in love ng husto sa'yo. At gusto kanyang makita at makausap araw-araw kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo, wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. At dalhin o itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.